Isa po ito sa pinagkakaguluhan at pinag-aagawan ng mga kolektor. Kung isa, kung interesado ka po dito sa ating video, unawain nyo po at tapusin. Magandang araw po mga ka-old coin buyer, at heto na naman po tayo. Nakabili naman po tayo ng isa sa pinakamahal na barya sa ngayon. At ito nga po ay nabili natin sa halagang five thousand pesos mga ka-old coin buyer. At ito na nga po, samahan nyo po akong buksan kung ano po itong ating nabili. At bago po ang lahat, nagpapasalamat po ako sa ating masisipag na coin hunter dahil sa sipag po nilang maghanap ng mga hard to find na barya ay nakita po nila itong barya na ito at naibenta po sa atin mga ka-old coin buyer. Kaya marami pong salamat sa inyong masisipag na coin hunter. At ito na nga po, bubuksan na po natin ang ating nabili na pinakamahal na barya sa ngayon. Ito nga po, makikita nyo po ang ating nabili na twenty-five centavo ang ating nabili at ang one peso B S P series. Ito po mga ka-old coin buyer. Bali dalawa po ang ating nabili na barya na isa sa pinakamahal na barya sa mga sa ngayon, sa panahon ngayon. At ito nga po, nakalagay pa sa isang lalagyan. Makikita nyo po, napakaganda ng pagkakaayos niya. At unahin nga po natin itong twenty-five centavo na ating nabili. Kung mapapansin nyo po, ito po yung lumang twenty-five centavo mga ka-old coin buyer. At ito nga po ay may mataas ng halaga. Ang ibinenta po sa atin ang ating nabilhan ay, by the way nga po, shout out nga po pala kay Sir Edwin na nagbenta sa atin dito na taga Caloocan mga ka-old coin buyer. Marami pong salamat sa pagbebenta nyo po nitong hard to find coin. Dahil di sa inyo po ay pwede ko na makompleto ang binubuo natin na B S P series twenty-five cents at one peso B S P series. Okay, balik po tayo mga ka-old coin buyer. At ito nga po ang ating nabili na twenty-five centavo. Kung mapapansin nyo po, ito po yung lumang twenty-five centavo. Ito po ay hard to find na. Ito pong twenty-five centavo na ito ay year two thousand six mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo pong maigi ang kung gaano kaganda itong barya na ito mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo pong maigi yan. At napakaganda po niya, nakalagay pa sa isang frame. Kung titingnan nyo po, ito po ay year two thousand six mga ka-old coin buyer. Yan, hard to find na po ito. At pwede nga po umabot sa halagang three thousand pesos ang bawat isa. Ngunit dalawa po ang ating nabili kay Sir Edwin, kaya nabili lamang po natin ito ng halagang five thousand pesos mga ka-old coin buyer. Ito pong twenty-five centavo na ito ay nab-, ay hard to find na mga ka-old coin buyer. Year two thousand six po ito. At ito naman pong isa na one peso ay nabili po, na nabili din po natin sa halagang two thousand five hundred mga ka-old coin buyer. At ito naman po ay year two thousand five. Tingnan nyo pong maigi mga ka-old coin buyer. Napakaganda po niyan. Year two thousand five po yan mga ka-old coin buyer. Napakaganda po niyan. Brilliant condition na nabili natin. Kaya kung meron po kayong mga hawak na barya, eh, i-message nyo lang po ako at bibilhin po natin yan sa halagang five thousand pesos. Tingnan nyo po mga ka-old coin buyer. Napakaganda ng mga kondisyon niyan. Kumikinang at talagang pwedeng pwedeng i-frame po mga ka-old coin buyer. Yan po. Ito po yung another collection natin na nabili. Kaya kung meron po kayo nitong mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer. Marami pong salamat.